Maganda talaga niyang tignan. Nakaka-relax. Nakaka-homesick. Ayan guys. Puro ilaw lang nakikita. Ang gandang pagmasdan. Ayan, parang mga Christmas light na kumukuti-kutitap. Marami pa rin naglalakad sa tabi ng dagat. Liwanag at safe maglakad-lakad dyan. So yung mga bangka, yung mga barko dyan, walang mga tao. Siguro ano sila, bumaba, nagliwaliw. May ibang bangka yun, kakarating lang. Paparada pa lang siya. So pag dito pala sa baba, napakaganda talaga. Kasi ayun, may eroplano doon. Nagbi-blink-blink yung ilaw ng eroplano. Guys, so nakaka-homesick talaga pag ganitong mga oras na. Oras ng tulugan, oras ng pahinga sa Pilipinas, pero dito oras pa rin ng trabaho. Nandito lang ako sa baba ngayon kasi naghatid ako ng bata sa kanyang volleyball training. Alam nyo ba guys, napakahirap talaga ang buhay sa abroad. Malayo sa pamilya. Nagtitiis. Ang pagkain minsan, puro itlog, noodles. Swerte ka na kapag may amo kang mabait na hindi madamot. Pwede kang magsaing, pwede kang magluto ng kung anong gusto mong kainin. Ayan guys. Pero mas marami o kalahati siguro sa mga yung mga hindi maganda ang trato sa mga katulong nila. Kasi minsan ko na rin naranasan yan. Yung napagdamutan ng amo, yung kasama ako sa labas, kumakain sila. Samantalang ako, lulunok-lunok na lang kasi wala akong pagkain, hindi man lang ako ibinili.
Yung parang naka-display lang ako sa upuan doon sa lamesa nila na parang ipinagyayabang na may katulong siya. Nag-alaga lang ako ng bata. Hindi tubig, hindi ako kayang alukin. Alam mo yun. Napakahirap talaga. Kaya ako kapag may mga extra food na galing sa boss, yung ibinibigay niya sa akin, every month. Every month kasi yan, may dalawang pack akong coffee. Mga tinapay, biscuit. So dahil sawa na ako sa mga biscuit at hindi na rin ako gaanong nagkakape, isang beses na lang ako kumape ng isang buwan. Kasi acidic ako, guys. Dati matakaw ako sa kape. Dalawang beses, tatlong beses ako nagkakape sa isang araw. Ngayon, ang kape ko na lang talaga, isang beses na lang sa isang buwan. Ayun, may eroplano na naman doon. Nagbi-blink-blink. Pauwi ba yan o padating pa lang ng Hong Kong? Ay, nakaka-homesick. Ang iniinom ko na lang ngayon ay green tea. Ayan. Green tea hanggang ano, umaga, breakfast, green tea. Pag nag-tea ako ng hapon, green tea pa din. Na ano, nilagyan ko ng lemon o kaya ay mag-blend ako ng ano to? Pipino. Ayan, tapos pigaan ko rin ng kalahating lemon. Yun, mas mabilis akong matunawan. Pero ngayon, parang bumibigat ako uli. <laughs> Ay, nako, ang buhay. Mahirap mag-diet. Napakahirap mag-diet, guys. Yan, pauwi na yung mga ano, sunod-sunod na yung mga sasakyan padating. Ay, nako, doon naman yung overpass, guys. Nakaka-relax talaga. Baka tinitignan na ako ng boss ko sa bintana. <laughs> Kita kasi dito yun sa bintana eh. Nasaan na kaya yung katulong niya? Ay, nako. Sige guys, hanggang dito na lang. At ako'y papanhik na at baka ako'y ma-chow lang. <laughs> Bye! Thank you for watching!